So ayan mga idol, meron naman tayong nakita na ano, maisan si Tatay Vlog ng mga idol. Ayan mga idol, kadami nating maisan. Ito ay kaabono lang mga idol. So ayan oh, napakadami. So ganito ang mga buhay namin dito sa ano idol, dito sa bukid. So ayan, makikita nyo, kadaming tanim na naman ngayon na mais. So meron na namang mapapagiling at magiging bigas. Ayan mga idol, oh. Hanggang paikot yan doon. Hanggang doon sa dulo mga idol. Hanggang doon sa dulo, ayan. So kadaming mga mais mga idol. So kung makikita nyo mga idol, ilang buwan lang to, wala na. Magiging ani na naman to mga idol. So ayan mga idol, pag masipag ka lang dito sa ano, sa bukid mga idol, talagang hindi ka magugutom. No, meron pa tayong mga puno ng saging, yan, mga niyog. So yung maisan mga idol, hanggang doon yan sa dulo. So kaabono lang nito mga idol, kung makikita nyo, ayan oh, may mga abono siya. Ayan. Kasi hindi man pwede natin hindi abonuhan yung ating mga pananim. Gawa ng hindi siya tutubo ng maganda. Saka para na rin sa ano, sa mga, alam niyo yung mga insects, ganon. So ganyan siya mga idol. Ganun lang kasimple ang buhay dito sa bukid mga idol. So ayan. So ayan mga idol, oh. So ayan. Hanggang doon sa kabila yan. Ayan. Ayun. Hanggang doon sa dulo yan mga idol yung ating maisan. So pagka nagutom ka naman, meron naman tayong mga kakanin. Ayan yung mga saging. May mga prutas din dito mga idol. So mga lods, ganun lang talaga ang buhay dito sa bukid. Pagka ikay masipag magtanim, ano yun mga idol, hindi na yan, ano mga idol, hindi na yan. Tsaka yung sa gitna nito mga idol, mayroon kaming tinanim na mga munggo. Oh, may mga munggo yan mga idol. So ayan ako, makikita nyo mga idol, meron niyang yung nasa gitna, nilagyan niya ng munggo. Ayan o, yung mga nasa gitna. Ayan, mga munggo yan mga idol. Pagitan ng dalawang mais. So ganyan. Ganyan dito, pagka nag-harvest ka ng mais, may kasunod na munggo. So yan. Ganun lang kasimple dito sa bukid mga idol. Kailangan maging masipag ka lang. Masipag ka lang, At talagang ikay makakakuha na ano, ng bigas. Yung bigas kasi namin dito mga idol, yung mais. Yung bigas namin dito mga idol, mais. Yung ginigiling. Ginigiling siya mga idol. So kailangan pag maglakad ka dito, tingnan mo yung dadaanan mo, baka mamaya ano mo, maapakan mo yung mga tanim na mais, na ano, <laughs> mais naman, na munggo. So ayan. Yan mga idol, oh. Kita mo yung mga mais, yung may mga puti-puti na yan. Yan yung mga pinakaabono niya mga idol, para maganda yung tubo niya. Kasi pag hindi maganda yung tabi lang kami ng kalsada, kaya maraming nadaan na sasakyan. Ayan. Yan yung mga maisan mga idol. Ayan, oh. Ganda ng ano, tubo ng mais mga idol. Ayan, kung makikita mo, madaming mais. Yan. Ah, ayan, oh. Yan. Ayan mga idol. So, ayan ang mga mais. Ah, napakadaming mais dito mga idol. Kung makikita nyo, kadaming mais. So ganyan ang buhay namin dito sa bukid. Tsaka gusto mo magulay at tsaka wala kang ulam, ayan, may malunggay tayo dyan. At ito ang pinakamasarap pag ito ang nahinog. Yan. Pag yan nahinog yan mga idol, oh, kadaming bunga. No, kadaming bunga. Sa likod ko madaming mga malunggay yan mga idol. Malunggay plus papaya. Okay na. Tsaka pag may papaya ka, yung sabaw, meron ka namang madaming sili. Yan, masarap yan. Yung sili. Madaming sili mga idol, oh. Yan. Ayan. Sili pa more. Yun ang masarap dyan sa sabaw. Yung magawa ka ng lauoy. Yan, oh, sili. Lauoy. So, ayan mga lods. So, kung ano, marami ditong gulay dito sa ilalim ng puno ng ano. Ayan yung mga alogbate. So, yan mga idol. Pag masipag ka dito sa bukid, talagang Hindi ka magugutom. Kasi mamitas ka lang ng gulay, manguha ka lang ng bunga ng papaya, meron ka ng sinabawan. Eh kung merong manok, di, yung native manok, di, talo-talo na. So yun lang mga idol. Bye bye.